So ayan na mga kaprobinsya, magandang hapon sa ating lahat. Hanap-hanap maulam di sa ano, Suba, Plaridel. Plaridel ba ito, di ba? Ha? Ah, ilog na pala ng tinagong dagat to dito sa may Malatgao. Ayan. Ah, ang daming suso dito. Ayan, si Kuya Pigal kasama natin. Para makatikim na sa ulam. Ito, suso na dito. Mga kaprobinsya. Sarap ito gataan. So ganito yung ulam natin ng nakaraan ng mga mga kasama. So ngayong hapon, pagka-uwi namin sa trabaho, sumama na ako maka-experience din ng ulam dahil namimiss ko yung pangunguha ng ganito mga kaprobinsya. Dami dito. Dami niya. Uy, may ano pa kadyan, oh. Yung takukang. Ano lang maliliit. Ito yung takukang na tinatawag. Ewan ko kung anong tawag nito sa mga ano. So sila Kuya Jimboy, ayun, nandun. Ayan sila naninisid ng tilapia. So antayin pa namin ito magdilim-dilim para lang may maiuwi at may madala. So mamaya pag nagdilim na rin ito mga kaprobinsya, eh, mas maraming lumilitaw na suso na dito. So labas kasi nila dito gabi eh. Kaya ayan, antayin lang natin na dumilim mga hanggang seven.
Tino bagay ata kay ito. Binuwakan ta ka mo makan sang patay taga mo patay sada.
Oo nga eh. Baka gintubli to. Ang daming suso oh. Ayan oh. Ah. Ayan yung laman. Ayan yung nahuli namin eh. Sa pangunguha lang ng suso dito. Malatgao. Okay. Okay, okay. Ano yan? Ayan. Oh, may mga kagat pa ng ano. So ibig sabihin meron tayong makikita mamaya ng mga ano. Ito kagat ng tawag niyan. Ng hipon. Ayan. Kukuha tayo dito. Posibleng wala. Abang-abang na lang sa ano, sa part two nito mga kaprobinsya. Ah. Yan ang lalaki oh. Eh, dami. Pinipili lang natin yung medyo malaki-laki dahil yung maliliit, may chance pa yung magkakapamilya. Lalaki pa sila. Hmm. Doon ka mo, maraming tilapia boy sa malalim. Yan. Okay, goods na yan. Dagdagan na natin yan guys. Mamaya.